Dito sa game na to, naka 5 man kami. Tapos ako yung core sa team na to. Wala kasing core user dito eh. Eh sakto, spam Lucas talaga ako ngayon. Ang lakas kasi ng Lucas ngayon pag jinungle mo rin kasi. Pero yung mga viewers ko, namimiss yata yung Badang ko, Vice. Yung iba nga dito, pumunta lang yata sa live ko para makita yung Badang ko, Vice eh. Nakakahiya naman kung hindi ko sila pagbibigyan. Tapos baka umalis pa sila sa live ko, wala na akong viewer. Hindi pa kasi ako sikat kaya iilan pa lang yung mga nanonood sa akin eh. Kaya naman pinagbigyan ko na sila. Pinili ko na si Badang, pero syempre, core type. Kasi nga tulad ng sinabi ko kanina, di ba? Walang nagja-jungle sa team na to. Mukhang mapapalaban tayo dito, Vice ah. Tapos 5 man pa. Eh mga batak kalaban sa 5 man, Vice eh. Alam ko na, pindutin nyo muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Para balang araw, sumikat naman ako. Tama ng satsat, laban akong laban, Vice. Oh, mayroon na pala akong ulti, nakalimutan ko, Wowowee. Isa pa, isa pa, isa pa, oh, Johnson pa, oh. Nice one. Nice one. Uy, Wowowee. Saan ba yun? Ayan na! Ora, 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 ora. Nice one, good job, well played. Nung nakita ko na sa taas si Lunox, Vice, alam ko pupunta siya dito sa gitna ulit, kaya nagtago ako dito sa gitnang bush. Pag yan dumaan dito, tingnan nyo, Wowowee sa akin yan. Oh. Okay, wala. Yeah. Ah. Ah, tingin sa akin, tingin sa akin to. Nako, oh. Okay, nice one, good job, well played. Pagkatapos ko nga pala sa gold lane, dito naman ako sa EXP lane umiikot. Kasi ganoon naman talaga dapat mag-rotate pag jungler ka. Hindi yung iisang lane lang dinadalawan mo. O kaya minsan wala pang dalaw. Malalang gawain yun, wag na wag nyong gagawin yun, Vice. Magaling din mag-drive yung JS dito eh. Kaya pag lumabas ka sa mapa, sigurado bubungguin ka. Kaya ang diskarte ko dito, tago muna sa bush kasi delikado pag nabunggo ako, Vice. Wala pa naman akong defense item. Panigurado, one hit delete talaga ako pag nabunggo ako. Ayun oh. Ayan, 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 tara, go tayo, go tayo, go tayo, go tayo. Oh, bag. Okay, ayun na, ano ko na. Corner ko na yan, mga yan. Nice one, good job, well played. Nako, doon, oh. Hirap din kami mag-push dun, ang lalakas mag-def ng mga hero nila. Kaya kinuha na lang namin tong level 2 na Madara para makaporma na kami sa pag-push. Pero nagkaroon ng matinding problema. Kung kailan papalapit na si Madara, pati ako naging jutsu, Vice. Gumamit yata si Madara ng Sharingan niya habang nagtutulak dun sa taas. Ayun yata ang bago niya teknik, ang Lager no Jutsu. Ang teknik na ito ay kaya niyang pahintuin ang galaw ng mga hero sa loob ng ilang segundo. At pagkatapos nun ay hindi mo na alam ang susunod na mangyayari dahil mabilis ang pangyayari. Masyadong makapangyarihan si Madara, pati kakampi nadadamay sa kanyang kapangyarihan. Mabuti na lamang at sa amin siya pumanig. Malaking tulong ito para masira na namin ang Ninja Village ng mga kalaban. Kaya naman malapit na magwakas ang Great Ninja War bilang isang Hokage ng Konoha. Ako si Badang ang tatapos sa digmaang ito para sa ikakasaya ng ating mga manonood.
Oh, punto ko na. Oh. Bang! Okay. Bang! Nice one, good job, well played. Ito, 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 ito. Maya natin tapusin. Ito muna, yung Johnson muna. Bang! Ay, wawawi. At ayan, dito na nagtatapos ang laban. Badang core pa nga. Okay, nice game sa kalaban. At maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo.